Kamusta sa lahat? Ako si Doctor Tawab Khalil mula sa Pakistan, Co-Chair ng I S P R M Communications Committee. At ngayon, pag-uusapan ko sa inyo ang kapangyarihan ng komunikasyon sa pagpapalago ng P R M. Sa pagtingin sa I S P R M Strategic Plan dalawang libo at tatlumpu, ang epektibong komunikasyon ay nasa puso ng misyon ng I S P R M na paunlarin ang larangan ng Physical and Rehabilitation Medicine sa buong mundo. Bilang pandaigdigang kinatawan ng P R M, tinitiyak ng I S P R M na ang mga pangunahing mensahe, inisyatiba, at mga pagsisikap sa adbokasya nito ay umabot hindi lamang sa mga miyembro nito, kundi pati na rin sa mga tagapagbatas, mga propesyonal sa pangangalagang pangkalusugan, at sa pangkalahatang publiko. Sa panahon ng digital transformation, mahalaga ang paggamit ng iba't ibang channel ng komunikasyon tulad ng email updates, mga platform ng social media, webinars, at mga pandaigdigang forum para sa pagpapakalat ng kaalaman, pagpapalakas ng pakikipagtulungan, at pagpapahusay ng visibility ng P R M sa buong mundo. Ang maayos na estratehiya sa komunikasyon ay nagpapalakas sa papel ng I S P R M bilang isang thought leader, tinitiyak na ang mga kritikal na pag-unlad, pagbabago sa polisiya, at pinakamahusay na practice sa P R M ay maaabot ng lahat ng mga stakeholder. Sa pamamagitan ng pagbibigay prioridad sa isang malinaw, pare-pareho, at inklusibong komunikasyon, ang I S P R M ay maaaring magtulay ng mga puwang sa pangangalaga sa rehabilitasyon, nagtataguyod para sa mga dekalidad na reforma, at humimok ng pandaigdigang pakikipag-ugnayan. Sa huli, ay pagpapabuti ng buhay ng mga individual na may mga kapansanan at kapansanan sa paggana. Sumali sa amin sa paghubog ng hinaharap ng P R M at manatiling konektado sa I S P R M sa aming pandaigdigang komunikasyon at maging bahagi ng kilusan, pagpapalago ng P R M sa buong mundo. Ipaalam amin sa mga komento sa ibaba paano makakapagpahusay ang P R M komunikasyon upang mas mahusay mapagsilbihan ang pandaigdigang komunidad ng P R M.